Magandang araw mga bossing, mga madam. Yan. Ah, ipapakarwas muna natin to mga bossing, itong si Aquino. Aquino po yung pangalan niyan kasi dilaw, dilaw na dilaw. Yan. Mitsubishi Lancer uh, Evo three. Yan mga bossing. May gusto raw tumingin na talagang uh, gustong gusto niya talaga. Uh, talagang uh, matagal niya na itong inantay mga bossing. Yan. Kaya pinapalinis muna natin kasi uh, gusto niyang i-check, gusto niyang tingnan. So nakakahiya naman pag marumi. Kaya ayan mga bossing yan. Ayan sana ang susunod kong ipaparapol. Eh kung mabibili siya, so ibigay muna natin. Tapos may pinapagawa pa naman akong ganyan din. Marami tayong pinapagawa ng ganyan mga bossing. Yung ganyan na puti, ayun ipaparapol ko ngayon. Uh, yung dilaw na yan, pwede kong iparapol yan. Pero ngayon kasi may titingin, gustong gusto niya talaga. So marami pa naman tayong pinapagawa niyan, sineset up na ganyan. So ililet go natin ngayon si Aquino. Ayan po si Aquino mga bossing, Evo three Mitsubishi Lancer. Antayin natin yung buyer.